Tulad na lang po yung mga kalsada sa aming bukirin. Hindi po madaan ang kalabaw man na babalaho pa. Samantalang ginugugol pala natin eh, bilyon-bilyon sa mga infrastruktura na wawala naman. Kami po eh, talagang gusto nang tumigil sa aming pagsasaka. Subalit ito na po yung buhay namin. Pag tumigil po kami, paano po wala namang kaming pupuntahang iba, kundi itong magbongkal lang ng lupa. Wala po talaga kaming kaalam, kundi itong pagtatanim ng palay o paggawa ng ating mga pagkain. Sana po sa ganitong pagkakataon, tulad po yung RA-11203 po na yan, yan po ang sadyang nagpahirap sa amin. Mula't sa pulpo yan talagang dinamdam po namin yan. Halos marami na pong mga kasama naming mga anak hindi na po nakapag-aral. Siya na po ang tumutulong sa magulang upang magsaka. So balit, andun pa rin ang paghihirap. Kaya umaalis din po yung bata na amin pong sanang katuwang sa pagsasaka. Wala na rin po, umaalis na rin. Dahil nga sa sobrang hirap namin, sobrang hirap ng mga magulang. Kaya sana po, tulad nabanggit po kanina ni speaker, na magbibigay na naman po ng ayuda na halagang 7,000. Eh, nangyayari po para kami pulubi. Yung ayuda hindi naman po talagang sapat para kami umahon. Ang mahalaga po sa amin talaga ay eh, yung presyo lang ng palay, eh, yung amin pong produkto. Mabigyan lang po sana ng halaga yung hirap namin. Isipin lang po natin yung 8 hanggang 10 piso kada kilo. Eh, namumuhunan na po kami ng 14 hanggang 15 pesos kada kilo. Sa sobrang mahal po ng fertilizer, sa sobrang mahal po ng mga inputs, ng mga pesticidio, hindi po talaga masusulit. Nangungutang po kami ang tubo po kada buwan, 3% kada buwan. Hindi naman po namin pwedeng asahan ng asahan itong mga lending conduits na itong mga pamahalaan. Napakahirap pong umutang dito. Andami pong hinahanap na kung ano-anong dokumento na para po kami makauta.